Bakit mahalaga ang VitMinPRO sa mga manok? Ang VitMinPRO ay isang mahalagang suplemento para sa mga manok, lalo na para sa mga heritage chickens. Gaya ng Rhode Island Red, Black Australorp, Plymouth Rock, Sussex, Buff Orpington, at iba pa. Ito ay nagbibigay ng kinakailangang bitamina at mineral na tumutulong sa kanilang paglaki, tibay, at pangkalahatang kalusugan. Paano gamitin ang VitMinPRO sa mga manok? Narito ang isang gabay kung paano ito ibigay at ang mga benepisyo nito. Isa. Pang-araw-araw na suporta sa kalusugan. Sa normal na kondisyon ng panahon, maglagay ng isang kutsarita o limang gramo sa isang galon o apat na litro ng tubig at ibigay sa mga manok tatlong beses sa isang linggo. Makakatulong ito upang mapanatiling masigla at malusog ang mga manok sa regular na araw. Dalawa. Matinding kondisyon ng panahon. Kapag mainit o malamig ang panahon, gamitin pa rin ang parehong dosis, isang kutsarita o limang gramo sa isang galon o apat na litro ng tubig tatlong beses sa isang linggo. Ang VitMinPRO ay tumutulong na maiwasan ang stress sa mga manok, lalo na sa matinding kondisyon ng panahon na maaaring magdulot ng pagkahina. Tatlo. Pagkatapos ng sakit o pagbabakuna. Kung ang mga manok ay nagkasakit o bagong bakuna, doblehin ang dosis sa dalawang kutsarita o sampung gramo sa isang galon o apat na litro ng tubig at ibigay ito araw-araw hanggang sa bumalik ang sigla at lakas ng mga manok. Ang VitMinPRO ay makatutulong upang mabilis na makabawi ang katawan nila mula sa stress ng sakit o epekto ng bakuna. Ang tamang pagbibigay ng VitMinPRO ay nakakatulong sa mas malakas na resistensya laban sa sakit, mas magandang produksyon ng itlog at kalidad nito, mas mabilis na paglaki at pag-unlad ng mga sisiw at manok. Sa regular na paggamit ng VitMinPRO, masisiguro mong malusog, produktibo, at matatag ang iyong mga manok. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming tips at gabay tungkol sa pag-aalaga ng manok para ma-update sa aming mga bagong video. Happy farming!